So what's up, mga kaulap? So ito na nga ngayon ay at nagagawa ang kuya ko ng bahay. At kinakabitan niya na ito ng ilaw. So yan na nga at nagsindi pa ang kuya ko. At ayan na. Yan nga pala ang mga ilaw. So yan na nga at nilapag niya na ang glue doon para makabit niya na din ang ilaw. At pagkatapos nyon ay tinuro ko ang mga ilaw na yan. At yan na. Ang ganda na niyan. At pagkatapos nito, ay pinakita ko na dyan ang mga kung anong gagamitin. Unang-una ay ang stick. Kailangan talaga ang stick. Tapos ng scotch tape. Siyempre, pangkabit-kabit. O, di ba? Yan, hindi ko yan alam. Tapos yung glue. Ayan yung glue. Yung glue na yan. So, yan na nga ang bahay niya. So, ngayon, ipapailaw niya to. So, kaya titignan natin kung gaano kaganda ang ilaw. So, ito na nga. Papailawin niya na to. So, ayan na. Nag-iilaw na. Ang ganda! So, ayan na nga at nag-ilaw na. O, di ba? Ang ganda! O, di ba? Ang ganda ng pagkailaw niyan. So, yan na nga. Ang ganda ng bahay ng kuya ko. O, di ba? Ayan pa yung pintuan, bintana, at bubong. O, di ba? Ayan ang bubong. At ang yan ang bubong. O, di ba? Ang ganda! So, ito nga pala ang kabilang bintana. So, dito na lang tayo nagtatapos. Bye-bye!